Maligayang pagdating sa Rapapa. Ngayon, magkakaroon kayo ng napaka-appetizing at masayang hamon. Ang ating mga bayani ay makakaharap ng iba't ibang pagkain o sa halip one hundred patong. Manatiling nakatutok.
Wow. Paano naging patas yan? Ang dami nilang gummy eyes, tapos ako isa lang. Hindi ko man lang maiangat ng maayos.
Ano? Aha! Hindi nga kayang kainin ni Julia ang gummy eye.
Hindi ito nakakatawa. Akala mo wala akong gagawin sa mga pangit mong biro? Ano sa tingin mo? Gusto mo yon! Kaya kong kainin ang gummy eye ko. Ngayon magugulat ka na lang. Ano kaya ang sasabihin mo kapag nalaman mong tinusok mo ang mata ko?
Hoy!
Tingnan mo ang ginawa mo!
Ano?
Ako ba? Hindi ako yan! Ah, ano bang ginagawa mo? Nasa lalamunan ko ang mata ko. Hindi ako makakahinga.
Wow!
Huwag mag-alala, tatanggalin ko ito agad. Wow! Wow, ang sarap ng cereal.
Ano?
Ah, saan ang galing ang matang ito?
Kadiri.
Inakala niya na totoong mata iyon. Tama na ang kalokohan. Oras na para kainin ang delicacy ko. Hindi lang sa'yo, oras na rin para kainin ko ang akin.
Hindi, hindi, hindi. Mm-mm-mm.
Peter, ikaw na lang ang natitira.
Hindi!
Hindi, hindi, hindi. Ah.
Ang sarap nito. Ito ang pinakamalasa at pinakamasarap na gummies na natikman ko.
Pakiusap.
Pahingi naman. Pwedeng tikman, please? Hindi pwede. Kakainin ko ang buong tambak ng mag-isa.
Ano?
Nako, ah, hindi. Mukhang meron na akong kakaibang sakit. Maraming mata! Sana may masarap na naghihintay sa atin sa ilalim ng takip. Wow!
Hooray, mga gisantes! Gustong gusto ko ito.
Halika na!
Sana wala akong mga gisantes! Ano? Ayoko ng gisantes.
Gisantes?
At may marami akong gisantes. Nakakadiri sila. Sana isa lang ang gisantes ko. Hindi higit pa.
Ano?
Hindi pa ako nakakakita ng ganito karaming mga gisantes. Saan mo nakuha ang dami? Bakit hindi ka nasisiyahan? Ang cool ng mga gisantes.
Pwede ba? Oh!
Narito, kung talagang gusto mo ng mga gisantes, pwede mong kainin ang mga ito muna.
Goal!
Ikinalulugod ko. Gustong gusto ko ang gisantes at nalulungkot ako na ako ang may pinakakaunting lahat sa kanila. Hmm, cool, pero pakiramdam ko burara ako. Kahit mga gisantes kailangang kainin ng maingat. Mahalaga na kainin ang lahat gamit ang tinidor para may magandang asal.
Yay! Ooh!
Talagang mahirap silang hulihin pero kaya ko ito. Ngayon, turn ninyo naman mga kasama. Vivian, pwede. Ako?
Ape, halika na!
Umaasa akong magiging kasing excited ko tungkol sa mga gisantes na ito tulad ni Mary. Kung hindi, talagang magagalit ako. Kailangan kong kainin ito ng mabilis hanggat maaari. At ano ang pinakamabilis na paraan para kainin sila? Siyempre, gamit ang straw. Masarap ba?
Uh-oh. Ah, talo!
Bingo! Bakit mo ginawa yan? Ngayon amoy gisantes na tayo. Haha, buti nga sa'yo!
Anong problema?
Sa tingin mo ikaw ang pinakamatalino? Hindi. Alam ko kung paano kita gagantihan. Maniwala ka, hindi mo magugustuhan ang gagawin ko.
No, no.
Om, nom, nom. Sa tingin ko may ideya ako. Magkakaroon ng gas attack. Handa na ba kayo? Ang mahalaga ay isuot ang inyong gas masks. Oh, ang bantot! Hindi ko matagalan. Ha, ha, ano sa tingin nyo? Ayan ang tawag kong pagganti.
Halika na!
Vivan, ah, bilisan mo. Tingnan natin kung ano ang naghihintay sa atin. Tingnan mo. Skittles ito.
Wow, wow, wow!
Wow! Sana mas marami pa sila. Oh, wow! Ngayon, iyan ang kakaiba.
Wow!
Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang isang buong tumpok ng Skittles. Wow! Hindi ko rin inasahan na ganito karami.
Oh!
Natutuwa ako na sinuwerte tayong lahat. Pero dahil meron akong isang pakete, ibig sabihin ako ang mauna. Naku, malas naman. Isang candy lang nakuha ko. Kakainin ko ito agad. Aba, wala na. Wala na akong makakain.
Ay, hindi.
Huwag mag-alala, kahit papaano ay mae-enjoy ng kaibigan mong si Peter ang masarap niyang candy.
Yehey!
Masarap ang mga ito. Pero hindi mo lang ito kakainin. Kailangan mong lumikha ng isang di malilimutang sandali. Anong ginagawa mo? Dapat ibinigay mo na lang sa akin.
Hurry!
Oo nga. Meron akong makinang na ideya. Ilalagay ko ang lahat ng mga candy sa iba't ibang kulay. Pagkatapos ay magiging masarap at maganda ito.
Oh.
Oh, mukhang napakasarap ng candy na ito. Siguro hindi mo papansinin kung magnanakaw ako kahit isang bungkos. Ang sarap! Gustong-gusto ko ito!
Uy! Nasaan ang berdeng tumpok? Sino ang kumain nito?
Sa tingin ko, alam ko. Ayos lang, Vivian.
Babawi ako sa'yo para dito!
Ang tanga ni Peter. Hindi niya namalayang kinain ko ang isang buong bungkos ng candy. Siguro kukuha na lang ako ng isa pang tumpok. Aray, ang sakit! Aray! Haha, alam kong ikaw yan. Hindi mo pwedeng gawin yan. Ang sama mo. Halos mawalan ako ng daliri. Woho! Sa susunod, hindi mo na maaanakaw ang candy ko. Yeah! Ang galing! Babangon ako para sa daliri kong kawawa. Bingo! Kung hindi ko makuha ang candy, walang makakakuha. Ah! Ayos lang, magaling na trabaho. Ngayon kahit ako, hindi ko matitikman ang candy ko. Hindi, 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 hindi! Ah! Ah! Pero patas lang yan. Ngayon naman si Mary na. Tara na. Oo, tama yan. Ako naman ang susubok ng Skittles. Binabalaan kita ngayon, hindi ko ito babagalan. Ang sarap. Gusto kong kainin ang bunton na ito hanggat maaari. Kahit mas matagal pa, inaantok na kami. Ano ba ang problema mo? Oh, hindi mo ba kayang kumain ng mas mabilis? Hindi maaari. Gusto kong ma-enjoy ang bawat piraso ng candy. Ano? Oh, Vivian, suggestion ko ay kuhanin natin kahit isang pakete mula kay Mary. Sa palagay ko hindi niya ito mapapansin. Huwag hawakan ang candy ko. Ah, ano? Gusto ko namang ibahagi ang candy sa'yo, pero hindi cool ang kumain gamit ang kamay ko. Mas magiging astig kung gagawa ako ng sining. Oo, bawat isa sa inyo ay makakakuha ng larawan. Kumusta? Wow, ang ganda! Wow! Astig! At hindi lang yan, ang Sprite ang magpapaliwanag pa ng aking obra maestra. Tingnan mo yan, talagang masarap na mga likhang sining. Wow! Wow, oo, astig, bravo, ang galing. Oh, salamat. Mag-subscribe sa Rapapa para hindi mo makaligtaan ang susunod na hamon. Mas magiging nakakatawa pa ito mula dito.